Mga kaibigan, hapon na. No? Lalabas na naman yung mga Just King, mga lamok na yan. Pero mamaya-maya, magsisiga kami para magkaroon ng usok sa kapaligiran, no? Mataboy ang mga lalabas na mga lamok. Oras na para lumabas ang mga lamok na yan. Pero, meron pang isa pang pangtaboy ng lamok. Vetnova Moisturizing Balm. Parang commercial eh, no? Ang dating eh, no? <laughs> Hindi, ito ay nabili ko sa TikTok, no? Punta kayo sa aking TikTok shop, TikTok shop icon. Oh, dun, pili na lang kayo dun. Vetnova Moisturizing Balm. Oh, pakita natin. Meron tayong perfect specimen dito, yung kay Aling Mimay na may scaly na palong. Ayan. Pupunasan lang yan.
Ano daw yung amoy niya?
At napakabango, mga kaibigan. Amoy citronella. Parang tanglad na upgraded. Citronella.
Tanglad na menthol.
O parang ganun. Mint na tanglad. Konti lang. Sakto lang na maging gwapo at gwapa ang inyong mga manok. Siyempre, especially yung palong. Matatanggal yung mga scaly. Scaly na palong, yung dry na palong. Bango. Citronella ang amoy. Ayan, oh. Ayan, para iwas siyang kagat ng lamok. Ayan. Pupula ka na niya kasi wala nang mangiistorbo sa yung mga lamok.
Kapogi.
So, kakaskasan din natin yung mga pogi natin dun sa court area para iwas lamok.
Talaga.
Kasi alam niyo naman, yung mga brood stag namin, may palong.
Mm.
Eh syempre, pag may palong, malapad yung kakagatan ng mga lamok. Wala. Buti na lang meron tayong Vetnova na yan. Moisturizing balm. Eto, pupungusan na to. Pati yung mga bulik, pupungusan na. Dahil, merong patimpalak. Isasali silang tatlo. Ha? Abangan. <laughs> Oh, pero dun muna tayo. Sa mga broodstag muna. Let's go. Oh, ito na. Vetnova. Nababasa ba yun?
Mm.
Okay. Lalagyan natin yan. Kanyang palong. Mas maganda dito, dalawa kayo naglalagay. Kasi mas ma-apply mo yung Vetnova kung dalawa kayo. Ayan, oh. Lilinis yung mga puti-puti ng mga palong. Mamomoisturize kasi yung palong. Kaya, Huwag ka na mag... Para, this is for your own good.
<laughs>
Ikaw din, sige ka, aanuin ka ng mga lamok. Pagpipiestahan ka mamaya. Ayan o. Ayan. Dapat kuhanan mo talaga.
Patingin ako sa inyo.
Ayan o. Ano, ano? Pumula ba? O ano, pumula ba?
Mhm.
Siya ba'y naging
Shiny shimmering, yes.
shiny, shimmering, splendid?
<laughs>
By the way, nabitaw, ngayon lang, binitaw namin. Panoorin nyo sa Bilibili. Napakagaling. <laughs> Lemon, yellow-legged hatch. Napakagaling. Magaling siya, magaling. Yan, siguro naman, hindi ka nakakagatin ng mga lamok niyan. Oh, pa baby pa, pa baby, pa baby, pa baby.
Patingin ako, pakitanggal ng kamay.
Pa baby.
Okay.
Okay? Lahat lalagyan natin yan. Unahin natin si Baby G.
<laughs> Baby G.
Si Gal. Baby Gal.
Baby girl.
Para, ano siya, pogi. Mailap, no? There's no place for mailap here. Lalagyan natin ng
Tingnan mo muna yung before.
oh, before, marami siyang white-white.
Puti-puti. Oh yes. White, white.
Ang kanyang after eh, matutunghayan in a few moments.
<laughs> Nakulit na.
Ang ilap. Wait, wait, wait. Na, siyempre, hindi siya sanay eh.
Ah, hindi kasi baka naiispatan siya.
Ah, oo, pwede. O, hindi, talagang ano niya. O, dito, lapit tayo dito.
Ayaw niya.
Ayan, dapat walang mga scaly-scaly yan. Lapitan mo.
Yes. Oh.
May mga scaly-scaly na matatanggal yan.
Kaso meron, oh. Tatanggal. Mamomoisturize siya kasi.
O, lapit ka dito. Tupiin konti.
Ah, sorry.
May balahibo pa. Para sa'yo din to, no?
Sa may tenga po.
Kasi, kapag hindi ka nalagyan nito, magkakaroon ka ng mga kagat-kagat ng lamok.
Pogi na.
Popogi ka niyan. Maraming mga bebot ang magkakandarapa sa'yo. Uy, naka-Vetnova moisturizing balm si Baby G, oh.
Baby G ka nga lang.
Oh, baby ka nga lang. Pero ngayon, maano na. Nagbibinata na. Tilaok na.
Bibi na ta, G ka na.
Oh, binataji.
<laughs> Hindi ka na baby G.
Ito'y gal. Kaya nga Baby G, baby gal. Baby pa siya dati. <laughs> Ngayon, oh, magiging Baby G na talaga siya.
Pero hindi na matatanggal yung ano niya, baby niya. Baby G. Siya, baby G.
Bigyan mo ko ng maraming ano ah.
Baby.
Maraming babies ah. Baby G.
Oh. Let's see.
Ano, cheers.
Oh.
Pogi.
Okay ah.
Patingin, patingin, patingin ako.
Yeah. Ah, wala kang kagat ng lamok. Diba? Ito. Ang next natin lalagyan, napakalikot nito. Oh, hawakan mo to. Diyos ko po, pag hinahawakan to, parang kiti-kiti.
<laughs>
Pero sa kanila lahat, siya yung pinaka maamo. Madali siyang... Yeah. Itong Vetnova na to, 200, ano to eh, 200 pesos. Hindi ko, ayan na, ayan na. Nalimutan ko na kung magkano, pero nasa 200 plus. Yun. Favorite ko to talaga, malikot.
<laughs>
Pero siya yung pinakamaamo.
Na steady lang.
Oh, yes. Ano kasi siya?
Ayaw niya lang ano.
Ayaw niyang kinakalikot sa mukha niya.
Yung iba naman gustong-gusto na.
Yan, lalagyan natin sa tenga, sa lambi, sa mukha.
Lambi.
Para walang kagat lamok. Ang mga ginagawa ko na kay para sa inyo rin din yan.
Makakatulog ka masarap. <laughs>
Hapon ka na. Napakalikot. Siguro nagseselos. Bakit si Choppy may chicks na, ako wala pa? Samantalang nauna ako sa kanya.
Nauna ako dito.
<laughs> Ba, meron ka naman blue. Saglit na lang. Darating din tayo dyan.
<laughs>
<laughs> Wow, kulang pa kasi si Blue. Ano pa yung katawan niya? Baga, ano pa eh. Konting-konti pa. Well, on to the next.
Okay.
Dito tayo sa LBT Gray. Na ito, kahit hindi mo lagyan ng moisture balm to, pogi ito eh. Pero syempre, kontra lamok. Syempre. Ito madali naman tong ano, hawakan.
Kailangan lagyan.
Hindi siya malikot.
Gugutumin nga lang.
Ano to, oh, magugutumin. Oh, ayan. Sinabi nang hindi malikot, naglikot.
Nagugulat siya sa ilaw. <laughs>
Talaga, oo. Yung mga pupungusan, hindi nalalagyan ng moisture balm. Si ano, yung dalawang bulik at yung butcher. Sipin mo, no, manok may ganito.
Tapos yung tao wala.
Ay, nalagyan sa mata. Sorry.
Ata.
Sorry, sorry, sorry. Hindi ba hindi naman menthol eh. Ano naman, citronella naman.
Punasan mo.
Oh, dito ka. Ay, nalagyan ko sa mata. Sorry.
Punasan mo na lang. Baka mahapdi.
Okay lang. Hindi naman siguro.
Kinabukasan, nabulag eh, no?
Wow.
Yun, wala na, wala na. Sorry. Napakalikot kasi. Yan tuloy.
Sinadya niya yun.
<laughs> Hindi.
Riot, sinadya niya yun.
Grabe naman, oh.
<laughs> Magmantika.
Yan, nagmamantika na ba yung mukha?
Pati mata.
Dito sa kabila.
Sige.
Sige. Okay. Lalagay na kita. Oh, ayan. Sige. Ito na si Blue. Hinuli ko. Tinignan ko yung likod, medyo sariwa pa talaga. So, lalagyan ko rin siya ng Vetnova.
Vetnova.
Lahat sila lalagyan para lahat naman sila makinabang dito sa dulot na ginhawa nitong makatulog sila ng masarap ngayon.
Oh, gusto niya eh. Wala nag-spa.
Para makatulog sila ng masarap.
Yes, sir.
Sige. Hindi sila lalamukin. Ganito konti pa. You know. Yeah.
Mata, ha?
Yan oh.
Tang araw.
Ay, sorry, sorry. Ayan na. Hop, hop, hop. Naman. Tingnan natin si Blue ngayon. Ayun. Okay.
Ayos.
Yeah. Makakatulog ka ng mahimbing. So, well, lalagyan ko lahat yan, mga alaga. Ng, ito ang asin takip. Ngayon. Vetnova Moisturizing Balm. Lalagyan ko ngayon lahat yan kasi siyempre unfair naman sa mga hindi nila malalagyan. <laughs> Siyempre, lahat para sila makinabang dyan sa protection na maibibigay nito sa mga lamok. Makakatulog sila ng masarap. Well, ganyan namin alagaan ng mga alaga namin kasi siyempre konti lang sila eh. Pero kung farm ka, lalagyan mo ng Vetnova lahat. Naku po, siguro pwede mo lagyan ng Vetnova yung mga kinukondisyon mo. Di ba?
Mga selected few.
Para oh, hindi nila sila malamukan, hindi na sila tamaan ng malaria kapag malapit na yung period. Di ba? So well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Paalam!
Paalam!
So next.